Si Cabinet Secretary uh, Mohd Asnin Pendatun na tagapagsalita rin po ng BARMM. Good morning po, uh, CabSec.
Good morning, Ma'am Cecil, and good morning, Senator Tol.
Morning, Kapsek. Good morning, Senator Tolentino po ito.
Thank you for having me here.
Assalamualaikum.
Alaikum salam po.
Good morning.
Apo. Mm-hmm. Sir, aha, kunin namin sir yung inyong uh, uh, reaksyon dito po sa pag-certify bilang urgent ni Pangulong Marcos sa uh, panukala na nagsusulong na maipagpaliban po ang eleksyon sa BARMM. Supposedly by May twenty twenty-five po gagawin, pero iuurong po. Ano ho inyong pananaw tungkol dyan, uh, Mister Pendatun?
We welcome po yung development, no, na nagkaroon na ho ng Certificate of Urgency uh, doon sa bill na naghain o naglalayong uh, i-postpone yung elections, yung parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. And we're happy that uh, we've gained a lot of support, especially from senators like Senator Tolentino, no, doon sa pag-usapin kung kailan yung pinakamainam na panahon, no, para ganapin yung ating kauna-unahang first parliamentary election.
Ano po ang ano nyo, ano nyo, ano po ang pananaw nyo? Uh, postponement ng five months?
So kung magkaroon na ho tayo ng new date, no, at least on our part, we can uh, refocus yung ating po mga adjustments and preparations uh, leading up to the first parliamentary elections of the B A R M. At malaking advantage din ho ito in terms of uh, conducting the very first parliamentary elections in a peaceful, honest, and credible manner.
Mm-hmm. Ah, ano-ano ba yung ano po? Ah, ano ano ba yung mga kailangan plantsahin, ah, Secretary Pendatun, leading to B A R M elections?
Uh, for one,
Mm-hmm.
Opo, gaya din po nung na-raise ni Senator Tol in, in many occasions and even in the Senate, yung pong aftermath nung Supreme Court decision excluding Sulu from the province of B A R M. Meron ho kasing seven parliamentary districts, no, intended for the province of Sulu. And because of the Supreme Court decision, essentially hanging po yan sa ngayon. So yung time, no, to do so ay meron po tayong binigay na extended period na pwede ho naming re, uh, reappropriate or i-reassign yung seven parliamentary districts into the existing areas within the B A R M.
Mm-hmm.
Ang isa pa pong naging dahilan kung bakit ho napag-usapan in the first place yung pong uh, pagre-reschedule ng election ay yung eight new municipalities ho natin in the B A R M.
Mm-hmm.
Kailangan ho silang magkaroon ng probinsya or ma-attach into a province at magkaroon ng congressional district kasi kasalukuyan wala ho yung dalawang yan.
Mm-hmm.
Although ito po ay act of National Congress naman ho ang kailangan natin dito. So yung five months, no, would give us uh, time, no, and we'll try our best na mahabol yung pagre-redistrict ng seven seats, no, in the existing areas of the B A R M.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And secondly, siguro, Princess and Senator Tol, at ito rin yung isang nakikita ng ating po mga legislators and uh, leaders in the national government.
Mm-hmm.
Malaking bagay din kung may advantage din kung merong separate schedule for the parliamentary elections kasi magkakaroon tayo ng uh, focus, the whole of government uh, will zero in in the parliamentary elections of BARMM.
Mm-hmm.
Kumbaga, all eyes on BARMM, resources, security preparations, heightened up.
Yes. Aha. Mm-hmm.
Um, malaking bagay ho yan doon sa hangarin natin na magkaroon ng uh, mapayapa at uh, credible na elections in the BARMM.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, so dapat pala sabay ito, Senator Tol, na umuusad, ano ho, yung pagpapaliban ng uh, BARMM elections and, at yung binabanggit ni Secretary Pendatun na lilikhaing probinsya para doon sa mga uh, bayan o mga barangay na, na walang probinsya dahil nga po bumoto para sila ay maging kasapi ng BARMM.
Wala, bilang walang probinsya, walang munisipyo.
Yun, wala ring munisipyo pala. Oho.
Uh, meron na hong
Ito yung sixty-three barangays.
Oh, eh, dapat pala sabay ang pag-usad nun, ano po, Secretary Pendatun?
Opo, uh, ideally, uh, sabay ho kakayanin uh, within the same period.
Aha.
Um, although admittedly, kung titingnan ho natin, dahil palapit na rin ho yung ating uh, election, the national election.
Nawawala si Secretary. May tanong ka, Cecil pa? So inaasahan natin to next week matatapos na yan.
Um,
Kasi priority. At saka, alam mo, Cecil, isang linggo na lang yung session namin.
Mm-hmm. Oho nga, isang linggo na nga lang ho.
Isang linggo.
opo.
Finish or not finish yan. Bago magkampanya.
Mm-hmm. Si, mukhang ano, si, uh, CabSec, kayo po ba ipe pwedeng mag-join sa Zoom para nagkakarinigan din sila ni Senator Tol? Mukhang may problema pa yata tayo sa connection between Zoom at dun sa ano eh, dun sa telepono, Sentol, dahil nasa linya pa rin si uh, Cabinet
Mm-hmm.
Ah, ayun.
Secretary Pendatun.
Natin masyadong ma...
Aha.
Pero ganun pa man, kahit ano. Nandun naman sila, uma-attend sila ng session namin.
Aha.
Nandun sila, pati sila Chief Minister.
Aha, aha.
So ngayon Lunes, sabi ko, kaya na namin matapos yan.
Mm. Sig- siguro lastly, dahil merong mga, ito yung isa sa mga uh, ikinababahala naman ng mga tutol, eh baka raw po magdulot ng uh, karahasan uh, itong panibagong pagpapaliban kasi nakakailang uh, postponement na rin ho itong BARMM elections.
On the other hand, pag na-reset, eh, yung buong pwersa ng P N P o A F P, eh, pwedeng tapos na yung national local, eh, pwede na.
Ay. Yes, yes. Ta, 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 agree din naman, Senator Tol. Oho. At CabSec?
Da, tama yun. Actually, in the contrary, tingin natin mas makakatulong siya uh, doon sa pag-ensure ng peaceful, honest, and credible election. Kasi kung sabay-sabay, siyempre yung resources, no, yung deployment ng mga uh, uh, people from the government
Mawawala, oo.
Mm-hmm.
spread out throughout the nation. So kung meron kang separate date for the first parliamentary elections of the B A R M M, uh, lahat ng resources nandun.
Ah.
At saka ano lang naman to ito, uh, Ma'am Cecil and Senator Tol, uh, yung parliamentary elections lang.
Mm-hmm.
So yung local elections in the B A R M M will continue as scheduled sa May twenty twenty-five.
Ayun. Aha. Ayun ang ipinupunto, Sentol, ni, uh, ni Secretary Pendatun. Uh, B A R M elections lang yung mapopostpone, pero yung local elections uh, ay tuloy pa rin naman.
Yeah, so
Sabay sa, yan ang itatakda siyempre sa May twenty twenty-five. Oo. Ayun. At maraming salamat, uh, Cabinet Secretary uh, Pendatun, sa inyong oras na ipinaunlak ho sa aming programa. Ito ay aming tuloy-tuloy natututukan. By next week naman daw ho eh, ay uh, maipapasa na ng Senado.
<laughs>
Ayun.
that's that's good to hear po.
Mm-hmm.
Maraming salamat, Cecil, at maraming salamat po, Senator Tol, sa walang sawang suporta sa Bangsamoro.
Maraming salamat at uh, abangan natin yan sa Lunes, Cecil. Marami kami naka, naka, nakapila na mga bills na kailangan na ipasa kasi nga sabi ko, isang linggo na lang ay ano na, uh, kampanyahan na, ano na, election na, oo.
Mm-hmm. Ayun. At ito ay kasama sa uh, target na maipasa by next week. Ayan. Maraming salamat po, CabSec.
Oo.
Thank you. Mabuhay po kayo.
Ang atin po nakapanayam ngayong umaga, si B A R M spokesman Mohd Asnin Pendatun, Cabinet Secretary din po ng B A R M.